Kita ba ako?
Oh, yan oh.
Bakit mo kita?
Putang ina mo.
Magic. Wala pang puta. Ayan, yan ang nangyari, mga kakosa. Yan ang nangyari. Take two tayo, take two, take two, take two. Take two. Ayan, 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 take two. Mga kakosa, magandang araw. Andito tayo sa isang lugar, sa location. No, gagawa tayo ng prop sa Bahay Kubo. Ayan, oh. Ayan. Yung ating props, yung tawag ito eh, mock-up na Bahay Kubo. Gagawin natin. Mamaya papakita natin pag medyo tapos na. Sa ngayon, hindi pa. Ayan. Hinihintay lang natin matapos kasi yung ating arawan, ang tagal tumarbaho. Ayun, oh. Kaliwete pa yata. Okay. Eh, yung foreman, yung foreman. Ayan, yan ang foreman namin. Medyo may ano. Dito kami sa likod, ayan. Dito magaganap ang ano, ang bahay ni Juan. Ayan, ayan. Maliit lang yan, pero maganda yan. Okay? Approve, mga kakosa. Kumuha sa likod ng Bahay Kubo. Ito, gagawa kami ngayon ng tawag dito, pananghalian namin nila kakosa. O, yan. So, tilapia to, tapos lalagyan natin ng palaman sa loob. Iihaw to, mga kakosa. Yan. Ayan yan, mga kakosa. Napakasarap niyan. Naghugas ako ng kamay, ha, mga kakosa. Huwag kayong masyadong mag-alala dyan. Siyempre, lalagay natin yan para medyo malasa. Yan, mga kakosa. Yan. Yan, ha. Ang tawag dito, kakosa, eh, tilapia with palaman. Yan. Tapos yan, konting sili. Asin pala, asin. Yan. Iyon, oh. Panalo. Yan. Ipiprito natin yan, mga kakosa. Pagkain to ng mga gumagawa ng kubo. Okay. Babalot na to, mga kakosa. Approve, mga kakosa. So, mga kakosa, ayan na. Nagbago na isip namin. Instead na iihaw, ito yung Bahay Kubo na ginagawa namin na gagawin naming barracks. Instead na inihaw, ngayon lang kayo makakakita na ipiprito namin with foil. Okay, yan. So, yan, ngayon ang gagawin namin mamaya, ipakita namin yung final outlook. Kung ano magiging itsura niya. No? Okay. Yan, ramdam na ramdam ko yung init, mga kakosa. Sobrang lakas ng apoy. Ilalagay natin tong isda dyan. Pag ganyan. Bro, mga kakosa, ilalagay na natin tong ating dapat inihaw na isda, na tilapia. Ngayon, ipiprito na natin. Yan, mga kakosa. Kakaibang pamamaraan ng pagluluto ng tilapia to, mga kakosa. Ipiprito mo with foil. Yung isda, natuto na mag-adik. <laughs> Okay mga kakosa, kung umabot ka sa video ito, paki-like naman and follow ang ating Direk Chocoy TV. Okay? Para dumagdag at dumami naman tayo mga kakosa. Ayan. Ayan, oh. Diba? Okay. Ay, si Kosa Muy Muy nagluluto. So, follow kayo sa ating channel mga kakosa. Papakita ko na rin yung experiment. Ayun, malapit na matapos yung ginagawang bahay kubo. Okay? Mapapanood niyo yan palagi. Ang gagawa kami ng bagong mga palabas sa bahay kubong ito. So ayan mga kakosa, niluluto pa yung aming tilapiyang inilagay sa foil. Ayan si Kosa Moy Moy, nakapamewang pa. Mga kakosa, okay, nagluluto pa kami ng ayun oh. Dito kami, papahinga muna. So, kung umabot ka uli sa dulong video ito mga kakosa, baka pwede mong pakiclick yung like and follow. Kung gusto mo rin, kakosa, i-share mo na tong video to para maraming makapanood kay Kosang Chocoy. Okay? Ay si Kosa Muy Muy, medyo busy lang. May ginagawa lang yan dyan kasi nagluluto kami. Ito yung ginagawa namin bahay kubo. Yan. So, marami kaming episode na gagawin. Siguro, kwento-kwentuhan. Siguro, kain-kainan. At saka, pinakamasaya doon yung tawanan. Okay? So, ito yung unang vlog ko ngayong taon, 2024. Mini vlog lang habang nagluluto kami ng tilapia na binalot sa foil at saka ipinirito. Sa susunod na mga video, abangan ninyo mga kakosa, magluluto kami ng laing. Oo, laing na gata. Masarap yun ha. Okay mga kakosa, mamaya kakain na kami pagkapaluto nung tilapiyang binalot sa foil at pinirito. Okay? Approve mga kakosa!